Ayan, maganda, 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 magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Amen po ba? <laughs> Amen. Ayan, today is Thursday at yung ating pag ating gospel na pagre-reflecta, napakaganda na naman po, no? Ito yung time na si Jesus ay kailangan sumakay ng isang bangka para makapagturo. Alam niyo po, dalawang bagay lang po yung aking gustong pag pagnilayan patungkol dito sa ating gospel ngayon. Na babasahin po ng aking kapatid. <laughs> Kaya magkaiba kami ng recording. <laughs> Salamat, Jerome. Ayan. <laughs> Pero alam niyo po, itong, itong gospel na to, dalawang bagay lang po. And I believe, ikaw mismo kapag binasa mo yung gospel na to, meron ka ring ibang mga parts ng, ng reading na siguradong mapagninilayan mo. So handa ka na ba magnilay? Tara, magsimula tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Lord, we are asking for your guidance para po marinig namin ang mga mensaheng gusto mo namin, gusto mo po naming marinig at aming mapakinggan. Ayan, salamat po Panginoon sa araw na ito na kami po'y binigyan niyo ng panibagong biyaya upang magising at magkaroon ng panibagong buhay. Lord, itong mensaheng aming matatanggap sa araw na ito ay bigyan mo rin kami ng tapang at lakas para maibahagi namin sa aming kapwa. At lahat ng ito ay dinadalangin namin sa pangalan ng Panginoon. Amen.
Pagbasa mula sa Gospel ni Mark, chapter three, verse seven to twelve. Pinuntahan si Jesus ng sobrang daming tao. Pumunta si Jesus at ang mga disciples niya sa Lake Galilee. Sinundan siya doon ng sobrang daming tao na galing sa mga bayan ng Galilee, Judea, Jerusalem, Idumea, at mga lugar sa east ng Jordan. May mga galing pa sa palibot ng Tyre at Sidon. Pinuntahan si Jesus ng lahat ng mga taong ito dahil narinig nila ang tungkol sa mga ginagawa niya. Dahil sa sobrang daming tao, sinabihan ni Jesus ang mga disciples na maghanda ng bangka para hindi siya maipit ng napakaraming tao. Dahil marami na siyang pinagaling, nag-uunahan ang lahat ng mga may sakit na makalapit sa kanya para mahawakan siya. Pag nakikita naman siya ng mga taong sinasapian ng mga masasamang espiritu, lumuluhod sila sa harapan niya at sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." Pero mahigpit niyang inutusan ang mga masasamang espiritu na huwag ipaalam kahit kanino kung sino siya.
Ayan, so napakaganda nga, di ba? Alam niyo po, dalawa lang po yung gusto kong pagtuunan ng pansin dyan, ay dalawang bagay yung gusto ko natin pagnilayan. Unang-una sa lahat, eh yung, yung mga tao nung narinig nila na si Jesus ay nandyan, kumbaga mula sa kabila't iba't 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 ibang uh, dako ng, ng bayan, di ba? Nagpuntahan sila papunta sa kanya. Kumbaga nakarinig sila ng milagro, nagpuntahan sila sa kanila. Alam niyo po, karamihan ng tao, karamihan po sa atin, ano, kapag may naririnig na milagro o nababalitaang napakagan, nagbimilagro dito, nagmimilagro sa ganyan, pinupuntahan din, hindi po ba? Di, na, di, ikaw ba, guilty ka ba dyan? Hindi ko po sinasabing ito'y hindi maganda ha. Kaya lang alam niyo, nakakalungkot lang isipin na yung mga tao, karamihan ng tao, eh mas tumutuon o naghahanap ng milagro sa labas ng buhay nila. Hindi po ba? Gusto nila makita, eh may milagro doon, doon tayo. Hindi po ba? Kaya lang nakakalimutan at, o kaya nabubulag sa mga milagrong nangyayari sa buhay nila. Hindi, alam niyo po yon? Kumbaga mas, mas natutuunan ng pansin yung milagro na nagaganap sa labas o sa ibang tao. Yung milagro nagaganap sa mga sa mga iba't ibang dako ng mundo. Pero yung milagro sa nangyayari sa buhay nila, hindi nila tuloy nakikita. Kaya tuloy nakakalungkot na para bagang, kailangan po ba maghanap ng milagro sa iba bago ka maniwala sa Panginoon? Eh mas nakikita, may, may, may mga da o may mga malalaking milagro na namang nangyayari sa buhay mo. Hindi po ba? Sige nga, ating balikan. Balikan mo nga yung mga nakaraan. Babalikan lang ha, para mapagnilayan din at mapag-isipan. May mga milagro bang nangyari dyan? Di ba? O sige, kahit yung mamaya na lang. May milagro bang nangyari dyan? Alam mo ba ako, naniniwala ko yung paggising sa umaga ay milagro na. Hindi po ba? Wala namang kasiguraduhan kahit kanino man na magigising tayo kinabukasan. Wala rin namang kasiguraduhan na, na mamayang pagtulog natin, eh, kumbaga mak- o makakatulog tayo mamaya. Kaya katulad niyan, wala rin namang kasiguraduhan na yung aking background eh magiging malinaw. Di po ba? Pero yung milagro na natatanggap natin sa ating buhay sa pang-araw-araw ay nagsisimula sa pagdilat ng iyong mga mata. Ibig sabihin, ikaw ay gising, humihinga, at nagkaroon ng panibagong buhay para mai-, maisakatuparan ang mga plano ng Diyos na meron sa'yo. Amen po ba? So isipin mo, may milagro nga bang nangyayari sa'yo? Amen? Amen. At syempre yung pangalawa, alam mo ito, napakagandang tuunan din ng pansin para sa akin, ano? Kasi meron dito yung, yung part na si Lord nagpapagaling na, nagpapalaya sa masasamang spirito. Di ba yung masamang spirito sinasabi, kilala kita, ikaw ang Diyos, ikaw si Jesus, kilala kita, yan. Do, di ba imagine, ano, pati ang kalaban, pati ang demonyo kilala si Jesus. Di ba? <laughs> What am I trying to say here? Yung ako, I would, this is what, this is what I, I wanna look at. Yung demonyo, yung kilala niya si Jesus sa kabila ng takot.
Ikaw ba, paano mo nakikilala si Jesus? Sa kabila ng kan-, sa kabila ng takot mo sa Kanya o sa kabila ng pag-ibig na nararamdaman mo na nagmula sa Kanya? Mga kapatid, ikaw kilala ka ni Lord. Ikaw, kilala mo ba siya? Pero ang tanong, kilala mo nga ba siya? Paano? Dahil ba sa pag-ibig o dahil takot ka? Takot ka maparusahan, takot ka makidlatan, takot ka sa kung ano man. Sana po, no, sa pagkakakilala natin sa Panginoon, dahil sa pag-ibig na ibinahagi niya sa iyo, sa akin, at sa ating lahat. Naway maging daluyan din tayo ng pag-ibig at maipadama natin itong pag-ibig sa ating kapwa, lalong-lalo na yung mga kasama natin sa bahay, para mas makilala nila si Jesus sa iyo. Amen po ba? Amen. Yan, tayo po ngayon ay manalangin. Lord, salamat po sa napakagandang biyayang aming natanggap. Salamat din po, Panginoon, sa iyong mga pag, sa iyong mga, sa pag-ibig na ibinahagi mo sa amin araw-araw. Naway maging daluyan kami, maging instrumento nitong pag-ibig na meron kami para mas makilala namin ikaw at mas makilala ka din ng ibang tao na ikaw ang Panginoon naming Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen! Ayan, maraming maraming salamat po. Have a blessed day today. God bless. Bye!